Hello guys, unboxing tayo ngayon sa in-order natin. Ano yung sealer machine?
Huh?
O Mickey machine?
Mickey Masing.
Pasta.
Mickey Masing.
Pasta maker?
Mm.
Mickey Masing yan.
Sabi.
Ang bilis.
Araw mo. Mm.
Hmm, pasta machine. Gawaan ng Mickey.
Mm, ko.
Basta pasta. Unboxing tayo. Galing sa sino ba ang ano nito? Plus Express.
Ito ay iikot mo.
Wag. Opo.
Plus Express.
Ang kamay mo.
Hmm. Pasta maker.
Oo, ay ganun mo. Tapos ito naman eh dito.
Iipit po yan, nak.
Ito alis ka na, di ma'am?
Benso, magbenta ka. Benso.
Ikaw magbayad naman ng benta, nak. Para manalo ang ye.
Ayun si kaganam ng arod.
Para manalo ang yellow team.
Ingkagla ko, iganam nga rod dito na eh. Maagitod pa ilaon ti agbag pa lang. Lagi kayo bangala, nagbayag mo dito glako.
<laughs>
Nagbayag mo dito, may little tindera ko. Ano baby ko? Pipi. Ah,
Hindi.
mini, ano to? Na noodle, ano to? Hindi ko maintindihan.
Ito bin, bensan tito.
Pa, one, pasta machine, ipa mo dyan ako. Talaga. Pasta machine with movable cutting gear for two size of pasta. Yan. May ano pa nga siya. Mga plug-plug siya. Yan, ganyan. one fifty milliliters lang naman. Yan, unboxing ng pasta maker namin.
Ano mahulog na?
Mm-mm.
Dito sa store.
Ito natin lalagay.
O iikot yan.
Mm-mm. Tapos yan. Mm.
Tapos ito.
Bakit sa ano yan? Yung sa ipit niya, sa baba. Para hindi siya gumagalaw. Para hindi siya tatakbo.
Yung ito.
Ito po, para hindi gumagalaw. Mm. Ha?
Magalaw kasi ito.
Opo.
Shopee yung nag-deliver.
Flash.
Tanggalin ko itong plastic niya.
Ah, sige. Yan, ang bait talaga ni Bunso.
Unboxing ang mag-ama. Ayan. Sige. Akala niya siguro laruan.
Hindi.
Bata.
Laruan daw.
<laughs>
Di ba alam mo nga ito? Di ba ito yung dalawa yung order natin, no? Kasi parang hindi na ako nahihirapan gumawa ng miki. Oh, ayan yan, oh. Ayan yan, oh. Kukulit ka na naman, ah.
Ni! Gusto ko! Sa akin na!
Sabi ko sa'yo, ayaw mo kanina. Binubos ko na. Mm, sa...
Jose, dried noodles.
Mm, guys. Noodle machine. Pasta maker.
Tanggalin mo yan, oh. Hindi ko matanggal.
Ayan. Oh. Dear customer, sabi pa naman. Pero iba-iba yung salita nito. Ano to? May English, may Spanish.
Italiano. Ilocano, wala.
Basta, wala. Basahin ko nga to.
Ilonggo, Hiligaynon.
Estimado cliente, gracias por elegir nuestro producto para se evitar daños debidos.
Walang Hiligaynon? <laughs>
Ay un uso incorrecto. Lee detenidamente este manual de instrucciones antes de montar o utilizar el producto.
May bibili yata.
En caso de que sea transferido a terceras personas, también deben enviarse junto
Ano ading?
Ito na!
con este manual de instrucciones. In English, dear customer, thank you for choosing our product.
Anong sa inyo? Ice cream? Wala pang deliver.
Please read this manual carefully before
Pagkata iti Miki ay active dito, eh, alam mo naman, di kasta.
Hmm.
Ay
Assembling or using the product. Ito may mga marites, may mga, hindi sila marites, joke lang.
Ganda mo, tita.
<laughs>
Yun eh. Kaso nga lang.
Wala na yata! Yung ano lang!
A product to avoid damage caused by improper use of the product is post, bas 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 di Spanish na hindi English na.
Figure pit ma, kape garo di bedong tita.
Improper use, naka-vlog na ko. In the product, I pass on third parties. The manual has to be passed as along with the products. Hi! Naka-vlog na na ro. O yan, yan yung anak ko na yan. O, oh, nakialam na. Bye! Bye kamo! Please like and subscribe. Thank you for watching, guys. Have a wonderful day. Ingat po tayong lahat. Vlogger from Luna, Apayao. Bye! Kunaman anak ko.
Bye.
Uh, bye, please.
Please like and subscribe.
Uh, yan ang aking bunso.